Kustodiya na ngayon ng kapulisan sa lalawigan ng Pangasinan ang umano'y leader sa pananambang at tangkang pagpatay noon kay dating Pangasinan Governor at Congressman Amado T. Espino Junior Sinilabas sa pahayag ng Pangasinan P N P, sinabi ni Provincial Director Colonel Jeff Pangid na huli ito pasado alauna ng madaling araw sa mismong bahay nito kung saan siya din ang number one most wanted person sa buong Pangasinan at may reward money mula sa D I L G. Kinilala ang akusado na si Arnolfo Sereno Alepio, dating municipal councilor na bayan ng Binmaley at tinuguran ng P N P bilang most notorious criminal sa lalawigan ng Pangasinan. Kilala ito bilang isa sa mga gun for hire activities hindi lamang sa Pangasinan kundi maging sa iba't ibang mga probinsya sa kalapit ng lalawigan. May reward money na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five thousand pesos ang nasabi akusado at naharap sa patong-patong na kaso, kabilang na dito ang two counts of murder, tatlong attempted murder at isang frustrated murder. Matatandaan na naganap ang pananambang kay dating Governor Espino noong September eleven, twenty nineteen sa bahagi ng Barangay Magtaking, San Carlos City na paulanan ng bala ang convoy ng dating governor ng Pangasinan na kinamatay ng dalawang kasamahan nito. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.
Maraming